Ngayong araw nga pala ay sinama kami ulit ni Tatang sa may dam. Nung nakaraang video ko kasi ay nabanggit ko na bukod sa pamaro ay gumagamit din kami ng screen para sa pangingisda. Ay Diyos ko, reng ayo pa rin, ano kapilan mag voice over ko karin lasinamal. At ngayon nga ay ipapakita ni Tatang kung paano ilagay yung mga screen sa may tubig. Doon nga siya pumunta sa may maagos at medyo malalim na tubig. Kadalasan kasi yung mga isda sa may gilid ng maagos na tubig sila dumadaan. Sana nga matsyempo na madaming sumusubang isda ngayon para meron kaming pangulam mamayang hapon. Hindi na nga pala nilalagyan ni Tatang ng papabigat itong mga malalaki naman ang butas nito ay hindi naman ito inaanod ng tubig.
Dahil screen
Pero syempre tinatali pa rin niya para sure din na hindi mawala. Mamaya kasi ay lumakas yung agos at tangayin yung mga screen. O kaya ay tumaas yung tubig at hindi na makita kung saan nakalagay yung mga screen.
o
At pagkatapos ay babalikan na lang ito mamayang hapon.
at
At dahil pang mamayang hapon pa lang yung mga makukuha ng screen, naisipan ko muna magluto ng corned beef para sa tanghalian.
ay
Isa lang yung linuto ko dahil kami lang ni Juno at ni Samsam ang kakain.
in
Binalatan ko na nga yung sibuyas dahil igigisa ko yung corned beef. Buti nga at hindi masakit sa mata itong sibuyas. Kadalasan kasi pag naghihiwa ako ng sibuyas ay naiiyak ako. Ito talaga yung pinakaayokong binabalatan at inihiwa. Binuksan ko na nga yung kalan.
pag
Pagkatapos ay ininit ko na tong kasirola. Ito na nga kasirola yung ginamit ko dahil medyo malaki yung kawali.
itola pag
Pagkatapos na mainit na yung kasirola ay linagyan ko na ng mantika. Nung mainit na yung mantika ay sinunod ko na agad yung sibuyas.
ka hinas
Halo-halo ko muna bago ko isunod yung corned beef.
lin
Linagyan ko na din ito ng konting tubig para sure na luto yung corned beef. Pagkatapos ay linagyan ko na siya ng Magic Sarap. Wala na akong ibang linalagay na sangkap kundi Magic Sarap na lang.
wala
Dati kasi pag nagigisa ako ng corned beef ay madami akong linalagay.
meron
Merong kamatis, patis at betchin. Pero simula nung nakatikim ako na Magic Sarap lang yung sangkap ay nagustuhan ko ito. Kaya ngayon sa tuwing magluluto ako ng corned beef ay yun na lang ang linalagay ko. Ayos din dahil makakatipid ka din sa sangkap at mas mabilis pa itong maluto. At sa wakas ay luto na din yung bagoong ay este corned beef pala. Pagkaluto nga ay sinalin ko na agad sa may mangkok at tinawag sila Samsam para kumain. Tara po, kain tayo. Habang kumakain kami, buti ay masarap ang tulog ni Noah. Wala kasing ibang magbabantay sa kanya ngayon dahil nasa school ang daddy niya.
wala
Nung matapos nga kami kumain, sayang nahuli yung luto ni Inda.
sa
Nagluto pala siya ng adobo para sa tanghalian. Pero hindi naman ito masasayang dahil pwede ito mamayang hapunan.
pero in
Inaasar ko nga si Samsam, sabi ko pwede siyang kumain ulit.
kaso
So ay nabusog na siya sa corned beef kaya hindi na siya umulit. Noon nga meron ng bantay si Noah ay inaya ako ni Juno na mamingwit. Kumuha nga muna siya ng bulate para ipangpain.
pagkat
Tapos ay inayos muna niya yung isang pamingwit dahil wala daw itong pampalutang.
sabi
Sabi ko nga kay Juno ay magdala akong inumin in case na mauhaw kami.
pero
Pero hindi ko sinabi na tubig ang dadalhin ko. At dito nga kami sa fish pan mamimingwit. Huwag kayong mag-alala dahil nagpaalam naman kami sa may-ari habang tulog sila.
wet
Char! At dahil nga mainit ay dito kami sa may lilim pumunta. Hindi ka nga basta-basta makakapamingwit dito dahil merong bantay na aso. Pero tinakot ko sila kaya hindi nila kami linalapitan.
pero
Sabi ko subukan nilang lumapit at nakabidyo sila.
Char!
Nung kinatagalan nga ay naisipan namin ni Juno na lumipat ng pwesto. Wala kasing kumakagat na isda dito.
Wala at
Ang tanging kumakagat lang ay mga langgam. Diyos ko, may antik kami parugo.
Dito nga ako inaya ni Juno sa may kabilang side ng fish pond. Pero hindi din kami nagtagal dito dahil sobrang init. Kaya naisipan namin ulit lumipat sa malapit sa may bahay. Diyos ko, manikwa na kami kaya kanini. Kahit magtangka man lang na kumagat sa may pain, wala man lang kumakagat. Nung kinatagalan nga ay nainip na kami ni Juno, kaya inaya naman niya ako sa may dam. Baka daw dun baka sakaling meron ng kumagat. At dahil nga wala kami napala dun sa may fish pond, ay ginamit na lang ni Juno panguha ng alatiris yung pamingwit. Ay rugo, Diyos ko, ne. Sinusundan ko nga lang si Juno dyan. Siya kasi nakakaalam kung saan mga nakatira yung mga isda. Dahil dyan siya naliligo. Char! Dito nga kami pumesto sa may ilalim ng tulay. At maya-maya nga ay dumating ang kambal. Huwag niyo na rugo kami panoorin, wala kami nahuhuli. Mailap nga talaga yung mga isda kaya lumipat na naman kami sa kabilang side ng dam. Diyos ko, nag-amoy araw na kami, wala pa kami nahuhuli. Nung kinatagalan nga ay natutuwa ako dahil merong kumakagat. Kaso matalino yata yung isda, hindi man lang namin mahuli-huli. Sabi ko nga kay Juno ay baka pinaglalaruan na lang kami. Tanghaling tapat kasi mahilig kami. Kaya naisipan na lang namin umuwi. At ayun nga, mumuling pasyok-pasyok. Bago nga namin tignan yung nahuli ng screen, ay sabi ko maliligo muna ako. Baka kasi kaya di kami makahuli ng isda ay dahil naamoy ako ng isda. Maya-maya nga ay nag-aya na si Tatang para tingnan namin yung mga screen. Dala na nga din niya yung pamaro niya. Isiset na nga niya ito para sa huli para bukas.
Cha-challenge natin si Juno. Pag nahulaan niya kung ilan yung nakuha ng screen, bibigyan ko siyang pang-draw ng CP. Game, guess, guess.
11.
11? Okay. Tignan natin kung 11.
At ayun na nga, may pa-challenge tayo para kay Juno. Swerte mo kapag tama yung hula mo. Inuna nga munang linagay ni Tatang yung pamaro niya. Sabi ko kay Juno ay manood siya na mabuti dahil bukas siya na yung maglalagay niyan. Char! Sunod naman ay kukunin na namin yung mga screen. Tignan natin kung pwede nang maging manghuhula si Juno. Sinisipat nga muna ni Tatang kung may nahuli yung mga screen. Nung naririnig ko siyang patawa-tawa, pero ko, Diyos ko, balo ko na. Wala nga nahuli yung unang screen. Pero hindi kami nawawala ng pag-asa ni Juno dahil meron pang isang screen. At buti nga ay merong nahuli yung isang screen. Yun nga lang, dalawa lang ang nahuli. Diyos ko, kalaut king hula na. Sabi niya, 11 pa rin yan. Dalawang 1 daw yung katumbas niya.
Okay, wala ang pambili ng CP.
Kakaiba talaga itong dam. Meron ka ng pulutan, may alak pa. Meron nga din kami nakita sapatos dito. Sabi ko kay Juno ay hanapin niya yung isa. Pwede na din niyang gamitin to pangpasok niya. Char! Nadatnan nga namin si Tatang na nilalagay niya yung mga tilapia sa may sanga ng damo. Dito nga sa may dam ay hindi mo kailangan ng plastic para malagay yung mga tilapia o anumang isda. Kumuha ka lang ng parang tingting ay pwede na ito. Iniwan na nga din ni Tatang yung mga screen niya dahil iumang niya ulit ito bukas. Dala-dala niya nga yung dalawang tilapia nahuli niya. Okay na din yan, meron na silang ulam ni Inda. Tapos kaming mga anak ay pwede ng sardinas na lang muna. Habang pauwi nga kami ni Juno ay nadatnan kami ng napakalakas na ulan. Ay Diyos ko, wala na nga nahuli yung screen, inabutan pa kami ng ulan. Yun lang. Bye!